Hello, mga kapilingon, for today's video gipahimo di ko ni Mama inapay, char. For today's video, mga kapilingon, magbuhat ta og inapay. So dessert ta mag kuan, dapat ato siyang hagpaton. So gihagpat na nako siya. Tagas kina mga pilingon, mga gahi pag kaayo. So tanaw na to na siya kung giunsa gyud ako na pagbuhat kay dugay-dugay na pud biya ko wala kabuhat og inapay, kinanapol ako sa akong kinabuhi. O di ba gihagpat, gipaspasan og ayo kay mga nanapol lang gid ko. Nanapol na, nanapol.
If I took your hand tonight,
Wa na mo nagkikabuangan.
That I
Wa na. So, paki-share og paki-like sa akong video. Oh, so mana na din ako ang hagpat akong kuan. So ako na siya hugasan. So di ako na sa hugasan kay nana patanon ako na hinaling, o di ba? Pati ko hinaling. Kahoy ba ako ang di ba may dato mo ni di mi magasol-gasol. So nagtakang nako kay wala na ko gipakita. Gihugasan man ako to or wala.
Let me fly with you. Will you be?
O di ba galit pang kamera o kapakyut pang pilingon o, di ba? Otro po nga ingon pilingon. De, ang manaway pilingon o, di ba? Nag-andam ko og balon na tapos ibutangan ako og suka, suka sa lubi. Ay lubi. Ay lagi lubi. Oh, ang muna akong ingredients. Ang tawag anang mura siyang stick kay si Bujing, tapos ito isang gamay kay kanang luya. Bahalag manaway kamo sa akong video. Bahalag pati pagkaluto. Manaway gani ka. O pilingon ko, mas labaw kang pilingon. Ah, oh, yung pilingon ko. Ah, okay ra. Isugba noon ka. Char. O di ba dugay pa kay nahuman og pamili og mga daot-daot, gipukaan pa nagdaot-daot ng si Bujing kay daghan kay kuan, tag-init na biya ron, na biya ulan-ulan walang wa pod may kapahugas. Sorry kaayo, mga kapilingon, sige ko katawa-katawa. Malamang happy good kay tomorrow is the birthday of my twin sister, Char. Mag 14 years old na sila kay katong April 15, 2025 nagkuan man ko ato nag 15. So itagod na, itagod na oh. Tagod na, hugasan pa di ay. Ay, ano man na magdili hugasan nga lain pod ang yuta. O di ba gitagod oh. Di ba? Hilom na kayo ko. Hilom gyapon. Bad mood man na, bad mood. So nihayag na pud kay kainitan meron sa tibuok adlaw. Kay Bernie Santo o ning duol akong cute nga manghod nga bayot o nanghatag og pan. O na, di ba? Mako gikuan. O hugasan na po na tuloy ah.
Muna mong balay. Amot kung i-describe ninyo among balay, nindot dili? Makaingon mo dili, aw kira pod kay pinaningkamutan na sa mama ug papa para mabuhat ng balaya. Dugay kay kinahuman og kanang hugas. Di ba nakabalik na? Gi sa wilik sa wilik pa. Oh, napay pakita-kita pa cute. Huy, pilingon. Wa na. Nagkuha na, oh, wa na gabaan nasamad na pilingon man. Na, di ba nasamad na ko. Og hinay-hinay okay. Nasamad man, di ba? Human na og tagod. So butangan na siya ron og kuan. Butangan na siya kuan, tagna. Suka. Ay, asin di ay. So asin pa di ay akong giuna og butang ana, mga kapilingon. Pagkahuman ako gibutang ana kay ang bitsin. Ay, human na man ko butang sa suka, buanga sab oy, o human na. O pagkahuman ana kay nagkuan, wala pa di siya ning ano, gisiga-sigaan pa nako kay hinay man kay ang kalayo. O kaon pampilingon. Kaon pa, kaon. Alangan gigutom kaon jud. O ako na kuno siyang kuhaon kay luto naman. O di ba luto na siya, luto na. O green na kayo, gwapa kay among tangkong. Kinsay mo palit? Palit na mo. Ali. Gilalog na na magbaboy. Hala, abi na kong ibutang na nako to, wala pa di ay. Char, sorry, napikon. Uy, kainit. Da, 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 da. Di man kabalo mo gamit og kutsara god para mahibaw-an luto na ba. Din pagkahuman ato, pagkahuman ako butang sa butang gapon, di gyud kalimot paghilom tay. O di ba gikuha na nako, kuha na nako siya, gikuha na nako. Kay di naman gyud makaya, di gikuha na nako gid siya. Yung pagkahuman, ako na siyang i-shake para mo tuhop pod ihang ka, iyang lasa ba mo tuhop pod. So pagkahuman na ako na siya i-kuan, ako na siya i-serve. Char, pag i ni odto. Muna na akong niluto. Daghang salamat sa pagtan-aw. Unsa man, gwapa dili? Mas gwapa ko. Bye.